Yeah, maganda.
Sa vlog na ito ay samahan niyo akong akyatin ang Mount Kalisungan sa bayan ng Calauan, Laguna. Ang bundok na ito ay isa sa sumikat na hiking spots noong taong two thousand twenty-four. Tara na at umpisahan na natin ang video. Ang Mount Kalisungan ay matatagpuan sa Barangay Lamot two dito sa Calauan, Laguna. Bago mag-hiking sa Mount Kalisungan ay kailangan mag-register muna at magbayad ng thirty pesos per head dito sa Barangay Hall. Mula sa Barangay Hall ay sumakay kami ng tricycle patungo sa jump off point.
Yo, galing barangay, uh, twenty pesos per head lang yung tricycle.
Yeah, thank you.
Papunta rito sa jump off mismo.
Okay, thanks.
<laughs> Kaya ko po yung guide? Ay, hindi pa.
Hindi po. Eh, eh, tanod din po ako.
Apa.
Barangay tanod din po ako ng barangay na Lamot Dos. Eh, ako din po ay guide ng guide. Ano po?
Ah, sige po. Hintayin lang po natin.
Ah, sige po, hintayin-hintayin nyo lang.
Ito si Kuya J M, yung tour guide namin dito sa Mount Kalisungan. Yo, from jump off. Uh, ano to, kalsada muna yung dinadaanan namin. Okay, papasok kami dito sa off-road.
Last time kami motor lang, hirap magmotor.
Ayan. So, ito na siguro yung pinaka-start ng trail. Daming tumbang ano, mga puno ng saging. Medyo umaahon na kami. Unti-unti. Yo guys, meron dito ng ano, fig. Natutunan ko to ron kay Ma'am Celine Murillo, yung sa F B. Yung binablog niya yung mga native uh, species ng mga halaman, tsaka mga puno, tsaka mga ibon sa Philippines. Ayan daw. Fig daw yan, fig. Kinakain daw yan eh, sabi niya. Yo. Pag maulan dito, tingin ko mahirap. Ayan. Sobrang putik siguro dito. Buti nga daw sabi ni Kuya, tour guide. Umaraw, kaya medyo natuyo-tuyo yung trail. Kasi nag-uulan nitong mga nakaraang araw.
Yo. Nag-uumpisa na siyang tumarek yung trail. After mga forty minutes, doon na kami. Yo. Kalaban dun sa trail ay napakainit. Pag ganitong oras ka umakyat. Mga around eleven P M. Ay, A M. Walang hangin. Tingin ko ayan ay Mount Makiling. Yan, medyo nagkiklear na yung trail. Na-expose na sa araw. Ha. Yo, umuulan doon. Sa baba. <laughs> Dito sa, sa bundok, hindi naman.
Nagda-drive siya be. Parang sumisingaw ako.
Okay.
Lamang yung pahinga namin kaysa ahon eh. <laughs>
Pasensya na. Pasensya na po medyo
Oh, walang warm up.
matagal-tagal bago.
James, may free saging nasa ba? Ayun.
Ngayon lang tayo nakano na may free ah.
Oh, yeah.
Yeah!
Uy!
Alam, meron pa sa'yo, oh, hinog na. Sa likod ng paa mo, kuya. Ito sa hinog na yan, masarap.
Ito.
Ito?
<sighs> Hindi ba siya nakakauhaw pag kinain?
Ala, oo, ang ganda na, oh. Ito, hinog na din sa likod ng paa ni kuya.
Ito na nga rin ito.
Sarap ito rin yan, oh.
May puso nga ng saging ngayon, oh.
Oo, ito. <laughs>
Kahit kami
Kung masipag ka lang, no?
Okay, kayo ano yan?
Hindi ka magugutom dito.
Pag turon,
<laughs>
Oo nga eh.
nilaga.
Oo. Banana ko.
<laughs>
Ay, ito masarap gawin banana. Kaya parang ganito.
Kaya nga eh. Tas buo lang, hindi nahatiin. Sarap yan.
Matamis.
Tamis?
Hmm. Para tayong ibon ah. <laughs> Pero masarap.
<laughs> Parang ang lakas ng ulan doon.
Kaya nga eh.
<laughs> Wala ka nang makita, oh.
Yung palang may yellow na.
Wag lang sana, okay na yung ganito.
Doon ka sa baba.
Gusto ko na yung ganitong ano, wag lang,
Dito na nga.
Yan.
Wag lang umulan. Oo. Wag na din umaraw, please.
Hindi yan, kuya. Hindi yan.
Ito?
Ganito lang. Ganito lang.
May ano na eh.
Dito lang.
Kaya ko na ma-survive to.
Wala lang sa kabila. Ano lang, kuya?
Mas ano dito, mas goods. Ito gusto.
Cut, cut. I think masyado ng ano yung ano dito.
Hmm, ay lang.
Overripe.
Ang tamis.
Ay lang.
Sobrang tabi.
Mm.
Minsan.
Ano yan, kuya?
Ah, tingnan.
Tikim nga ako, be. Konti lang.
Sige lang. Libre may palig ngayon ng time sa libre dito, ah.
Ngayon lang kami, ngayon, ngayon lang kami nakalibre sa bundok ng food. <laughs> Max tayo dati, buko Max, no?
May permi.
Um,
Masarap natin.
Hmm. It's good.
May permiso ni ano, kuya.
May ano
Ah, pinayagan naman kami ng guide.
Imagine ko na lang na ano, banana kuya. Mm.
<laughs>
<laughs>
Yo, lagpas one hour na kami sa pag-hike. Sabi ni Kuya Tour Guide ay kalahati na daw. Ayun. Tuwan-tuwa yung mga tropa ko. Kasi kalahati na kami. Ah.
Grabe guys, basic.
Oo.
Basic.
Basic.
Himatayin.
<laughs>
Basic yung pahinga eh.
Basic, basta nakaupo ka lang.
Kaya tulungan mo ako.
Ay.
Yeah. Ah, hindi ka kaya. <laughs>
Ikaw na nga kaya.
Grabe, si Kuya Marco. Ito yung pangalawang tour guide namin, ah. Si Kuya Marco.
Sa- saan kayo, kuya? Ano, malapit na po. Five minutes na lang.
Five minutes na lang.
<laughs>
Eh, ito, tumakbo. <laughs> Magsigaw ka nga.
Ayoko gago.
<laughs> Mamaya sa summit na.
Sige.
Sabihin mo eh, nakalimutan na kita!
<laughs> Ay, ang mga sabi ang sa amin na.
Alam mo, sabi ko sa'yo.
Sige, kakat, kakat natin yan.
Malapit na kalahati.
<laughs> Napaprank yata kami ni Kuya. May patay na ahas, no?
Patay na ahas.
Hmm.
Bakit parang naikot-ikot siya?
Parang medyo ko siguro kakaano. Siguro naapakan. Oo.
Hindi, parang naano siya eh. May nakagat din.
Hmm. Patay na.
Alam mo, naka...
Kaya guys, meron dito ang duhat. Ayan. Ito yung hinog na, yung purple.
Araw-araw, bigyan mo.
Kinakain ni Ara. Ayan. Namimita si James para may kakainin kami. Ano kaya?
Diyan lang.
Sino?
Ayan.
Wait lang kuya, anong pa?
<laughs>
Ah, picture to eh. Video na lang.
Max, dito ulit.
Ito pa may dala dalandan ba to?
Oo yata, na maliit.
Ayun o.
Ayun, Marks, oh. Tsaka yan, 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 ito taas. Dalandan ba?
Ang laki lang ng buto eh.
Ang daming ano dito, no? Bungang kahoy. Sa, sa bundok na.
Mm-hmm. Ang dami, iba't ibang tanim nga.
<laughs> Ayan nga eh.
Busog na nga ako sa saging pa lang.
Ito na pala yung trail snacks natin.
Snacks namin yan. Ito, James. Ay, hindi. Wala pa.
Parang kang madre dyan, kuya.
Di ba ang ano to?
<laughs> Pray for us.
Magkano?
Parang
Yo. Uh, lag, uh, lagpas one and a half hour na kami nag, nagte-trekking. Ito yung trail niya. Medyo, ano siya, medyo presko na, hindi katulad dun sa unang part na mainit. Kasi nagkaroon ng cloud cover. Tapos dito ay may mga, ito parang galing sa tree planting activity. Mga bagong sibol na puno. Tapos may kawayan. Whew.
Ito, ang lamig. Ang, ang presko ng trail dito. Malamig.
Taas ko tumakad.
Kapaltos ka na.
Oo. Sabi ko parang may masakit. <laughs> Kabila. Ah, kailangan mo ba?
Hindi, okay na.
Oo nga, hindi ba yun? Ganun ba yun?
Ito, meron dalandan.
Akala ko yung puno, yung dalandan.
Maliliit pa.
Kalamansi bush.
Mayaman sa fruits tong ano, bundok na to. Yo. Sabi ni Kuya Tour Guide, malapit na kami sa summit. Tapos, umaambon na. Ha, hindi na ambon guys, umuulan na. Pero ito na yung talahiban na part. Ibig sabihin nito, palatandaan to na. Ayan. Malapit na sa summit. Yun lang, umuulan. Magiging madulas yung aming pagbaba.
Thank you.
Woo! Yeah, ang ganda.
The view is giving!
Wala pa sa summit yan ha. Sarap maligo sa ulan.
Hallelujah.
Ayun na yung summit. Tanaw na.
Dito mo, dito mo kaya nung ilan tayo na patient.
Wala naman palaka dito, diba?
Wala!
Kuya?
Kuya!
Ay, ito po tuloy! Ayun na!
<laughs> Grabe yung talahib na par.
Alam mo kuya yung nag-antawidan tayo? Sa Bilawan na tayo.
Um, sa Mount Mount Tagapo.
Ganon, ganito, di ba? Oo.
Ayun yan, Ara, ayun.
Ha?
Ayun yung Mount Tagapo, ayun.
Tanaw?
Oo, sa Talim Island. Napag grabe, tataas nitong ano na to. Talahib. Nananampal sa mukha. <laughs> Umuulan. So no choice at kailangan suungin tong mga talahib na to. Yo. Mga kasama ko medyo nauna na. Bali, nagpaiwan ako saglit para kasi yung ang dulas, ang sobrang dulas niya. Tapos yung sandals ko, lumulusot yung paa ko sa sandals kaya nahirapan ako maglakad. Tsaka one thing, one more thing. Dapat pag-akyat ka ng bundok talaga, ano, physically fit. At least one week preparation na cardio exercises. Para hindi ka magaya sa tulad ko na kinakapos. <laughs> Yun lang.
Love you.
Summit na guys.
Ay, oh, gusto ko mag-picture sa ganun.
Deserve natin mag-zombie. <laughs> Charot lang.
Kuya, gusto ko mag-picture sa ganun tapos mag-isa ka
So,
Woo!
lang. Alam mo yun.
Ay, gusto ko habulin yung kalabaw.
Diba? Ay, yung ano, baka.
Ah!
ay,
Ano yung mas mataas pa doon?
Baka ba yan kalabaw?
picture mo ako dun, yung parang nakatayo ako.
Kaya nga, matas i-
Tapos i-point, yung point two,
Summit sa wakas.
Oo.
yung two times.
Oh, yung maulan.
Ano point two times?
Maganda doon.
Hindi, two times pala. Yung sa,
Maulan doon sa pal.
Tsaka, oo,
ano.
Ah.
maganda doon. Maganda. Parang feeling mo, ano, ano ka lang, solo.
Uh, nasa sobrang taas. Ano yung kabilang bundok? Parang magkasing taas lang.
Harap.
Ay, go.
Thanks.
Ay, ma.
Saan pa, kuya? Hindi ito yung summit?
Diyan pa kuya? Ah, doon, doon.
Ay, doon pa!
Ito, kayo naman eh.
Kala ko ito na.
Congrats pa.
Nagbaboy na ako dito eh.
Okay, pinabawi ko yung congrats,
Ay!
Parang ako
Guys, guys, guys,
congrats.
nito.
guys! Ayun yung mga lake.
Parang ako nito.
Ayun nga eh. Tatlo, tatlo na yung
Ooh!
Ayun yung mga lake ng San Pablo City.
nabilang ko. Oh, wow.
Rock and
Ang ganda nga eh.
One, two, three, four, five, six,
Nasaan
Na ano?
seven.
yung six, seven?
Seven nakita mo?
Ano yun?
One,
Tama ba?
Hindi
two,
Yun dun sa
makita.
three, four,
pinakadulo, di ba?
Isa, dalawa, tatlo, apat.
five.
Five.
Ah, wait lang.
Ayun, one.
One, two.
Three.
Simula ka dito sa left.
Oo.
Kasi, eh, one, two, three,
One. Two. Kasi isang one. Ah, ayun. One, two, three, four, five.
three, four, five. Meron din dalawang magkatabi.
Anong tawag doon?
Hindi ko alam kung saan banda.
Anong tawag, kuya, dito?
Mamaya. Ha?
Seven lake?
Seven Lakes ng Bulacan.
Ayun no, ayun no.
Ng San Pablo City. Ayun.
Laguna.
Bulacan, sabi ko ba?
<laughs>
Tubig.
Charot, wala ka na rin eh.
Tara guys, doon tayo daw sa kabila.
Ay, be. Ano na to ah? Video na to ah. Yun na to.
Oh, James, oh, may insekto.
Uy!
Pag may may insect, may Kuya James agad.
Ang ganda ng top niya, yung summit. Grasslands.
Ano yung kabilang side? San Pablo, ito. Ito.
Tingin ko, Calauan, Laguna, Santa Cruz. Ganun.
Ah.
Ba eh?
Ah. Ay, ang laki naman ng kubo nito.
Ay, may baka oh.
Ganda sana kung may kubo.
<laughs>
Yay! Tira mo nga ako. Times five.
Wow!
Oo.
Kaya mabait yan. <laughs>
Hindi yan susugod, kuya.
Hindi daw, Jess.
Ah.
<laughs> Ano sila Aya?
Ano?
Hindi picture?
Picture.
Oo.
One, two,
Si Marco takot din yan.
three. Ganun.
Takot yan. Tara, unahan natin. Para wala siyang katakot.
Teka lang.
Kaya mo? Ito ba? Ito ba?
Baka manghabol eh.
<laughs> Merong mu. Mu. Iwasan lang natin siya.
Hello, Howard, nakatingin yung isa.
<laughs> Hindi yan. Hindi, sa dalawa. Dalawa sila. Kokol.
Teka.
Yan, tsaka yun.
Hmm. Uy!
Hindi yan.
Mami ko! Mami ko! Mami ko!
Pero saan pa yung bundok Tikew? Dito.
Ah, hindi ko po alam yan.
Ah, di ba lang?
Anong bundok yung kabila? Ayun.
Hmm. Parang hindi naman yan eh.
Hmm.
Mapuno yung top yung summit niya.
Opo. Laguna.
Saan tayo kuya?
Doon po.
Ah, doon pa. Okay.
Ah, doon pa yung summit. Hello! Hello! Hello!
Dito ka, Chels.
Hello! Hello!
Dito, dito. Ah, nagpapaamo lang.
Eh!
Mabait siya.
Lumapit siya.
Ang dami lamok niya, no?
Bakit siya lumapit?
Hmm.
Ayun, ayun si Marco.
Ay, hintayin natin. Si Aya takot din.
Kaya di naman naninubag yan.
Testing mo.
Testing mo daw.
<laughs> Di Mark, sanay ka na dyan eh.
Tagal ba?
Di ba sa ano, nagpunta tayo sa Tanay?
Pwedeng hawakan mo. Hindi hawakan ko ya.
Hmm. Pwede, testing mo. Yan.
Kakagatin ka.
<laughs> Picture mo ako ano, Chels? Picture mo ako, hawakan.
Ah, sige, sige, wait lang.
Himas-himasin niyo lang po.
Yung masimasin lang.
Point five ba?
Yan. Ganyan. Galing ni Marco.
Sige.
Himas-himasin lang.
May options ka.
Bait pala eh.
one saka point five.
Ikaw gusto mo rin? <laughs> Ayaw mo?
Ayoko.
<laughs>
Lumala!
<laughs>
Oo, oh, tingnan mo, lumalapit siya. Ayoko.
Yun na naman daw kasi. Pinasabik na eh.
Hmm.
Pinasarap mo lang eh. Yeah. Ah, ito. Okay.
San Pablo pa din to. Yan, yung tinitingnan natin ngayon.
Siguro San Pablo.
Wala ka naman ng San Pablo.
Hmm, malaki yan. Pero yung bundok na yon, ano siya?
Mm.
Mount Banahaw.
Yung Banahaw, Laguna pa din.
Ayun. Ah, sakop ng Laguna at saka Quezon Province.
Ah.
Ayun, yung isang lake. Ayan. Kaya nang bilangin?
Ayun. One, two, lake ba yung puting yun?
Oo, oo, oo.
Ayan, one, two, three, four, four. Nandun na ito eh.
Oh, may isa dun eh. Ito, ito, isa. Kita mo to.
At ito, itong maliit na.
Oh, one, two, may isa nakatago. Three, four, five.
Hugs, pinong hugs.
Ito yung pan six.
Ah, ayun, five.
Six, tas seven.
Ah, ayun.
Nandun. Ito, ito, ito.
Yan naman ako.
Ah, tara mo ako para.
Parang dalawa
Wala na
Ah, sige.
yun,
Hindi, babasin ko yung labi ko.
akong tubig.
Howard.
Hmm?
Ayun o, isa ditong mataas, isang mababaw.
Na lake?
Oo.
Oh, hindi ko kita. Ayun, maganda nga na bumaba. Oh. <laughs>
Pagulong ka.
Okay, ay, umuulan doon, Marks, oh.
Ayun, ayun, ang lakas.
Ay, oo.
Kita nyo?
Mother Nature
Hinihigop niya yung ano,
So, yun nga yun.
Mother Nature lang.
yung ulap, umaangat.
Mm-mm. Mother Nature is mother.
<laughs> Ang galing.
O, James, ano ka? Picture, picture ka.
Bango.
Bakit?
<laughs> Napaka-O A.
Hanip ka ba eh.
Ang O A.
Ang sakit naiiwa ako sa may baba.
Siyempre O A tayo lahat.
Ganito?
Hindi, eh ano.
Ayun yung Rizal Province. Tapos yung mga bundok sa Sierra Madre.
Bango.
Ayun siya, nandun.
Dali mo na lang doon, exposure. One lang, te.
Tapos ayun naman yung Talim Island.
Sisi, hindi kita yung mata mo. As in, walang kita sa mata
Kaya.
Ayun yung Mount Tagapo.
mo.
Gawa ko pa yung sa likod, ate, para tataas sa'yo.
Ayun yung tip. Ito.
Yan.
Ayun, yun, ayun yung tip ng Mount Tagapo. Tapos kita din yung Metro Manila dito.
Yung ano, post ko.
Ayan.
Yung mataba. Mataba.
Tapos yung body of water na yan, ayun yung Laguna Lake.
Yan.
Ganyan.
Dito naman ay umuulan.
More. Give us more.
Or mas okay dito.
Ang galing, umangat, umangat na talaga siya. Oh.
Wait lang.
Tayo
Oh.
Ayan naman yung Banahaw Trilogy. Ito yata yung Mount San Cristobal. Tapos ayan yung Mount Banahaw. Tatakpan ng ulap. Tapos dito sa banda rito, kita yung City of Seven Lakes, San Pablo City. Ayan, mga lake yan.
Akala mo, may class dito sa taas eh.
Ayan. Mga lake yan. Mamaya kung maganda yung panahon, papalipad ako ng drone para makita niyo yung aerial view.
Gusto naman sasambot na ako.
Yo, time check.
one thirty.
one thirty. So almost three hours namin inakyat. <laughs> Dito na kami sa summit ng Mount Kalisungan.
Ayan, ayan, be, yung ganun.
Ganyan.
Yan, oo. Kaya.
Yung vegetation dito, ito lang, mga damo lang. Tapos kinakain siya ng mga baka.
Mm. Kung mapos ako, siguro sa ano na yan.
Ayan.
Marami na. Mm.
Tapos merong mga tumutubo sa pupo nila.
Lagi pa nga ako minsan.
May tumutubong kabote. <laughs>
Nabubuyog.
Hindi ko alam kung kinakain niya. Sabi ni Kuya Torque hindi daw. Ayun pa isa. Yung dapat na kinuha ni Tropang James kanina. So food tripin natin.
Yan, perfect!
Ay, ayoko na.
Tingin naman dito. Ayos, tingin sa kamay, oh.
Yung sa kamay.
Nangalo.
<laughs> Okay.
One hour. Pag gumulong ka.
Meron pa naman. Na.
Parang hanggang dito na.
Ang tubig na ba yun?
Wala pa tayong group picture.
So yun guys, pababa na kami. Nakita niyo na yung summit ng Mount Kalisungan. Sana makapunta rin kayo dito. Napakaganda niya. Worth it yung hirap. <laughs> Going down.
Mommy! Ayaw na. Mali yung nakapitan ko.